Hello mga kamanoy, welcome back to my YouTube channel. At nandito naman ako upang mag sa inyo ng konting kalaman patungkol sa ating mga video tutorials at tips na rin na kung paano gumawa ng cellphone frame sa ating video tulad nito. At siyempre gamit ang ating CapCut. At kung hindi pa kayo updated sa aking YT channel, pa-like naman at pa-subscribe. Pa-pindot na rin ang ating notification bell para lagi kayong updated sa aking channel kaya simulan na natin to yun yan o no? oh. bali nandito na tayo sa ating cellphone screen no at siyempre, hanapin lang natin yung ating google kasi dito tayo mag search dito tayo magda-download. Yan, hanapin lang natin. Yan no, ito yung Google. Click lang natin yan. Tapos dito sa may searching box natin, bali, click nyo lang yan. Tapos, itype nyo lang yung cellphone frame green screen no. Cellphone frame. Cellphone frame green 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 screen. Yan. Kung na-type nyo na yan, i-click nyo lang. Tapos ito na yung lalabas lalabas na no oh guys. Ah ito na. Click niyo lang tong image no kasi diyan tayo mamimili at para diyan na rin kayo makapili no kung ano yung gusto niyo gamitin. Sa akin no, ah pipili tayo halimbawa ganito. Ito yung nagustuhan ko no. Bali diinan niyo lang to para ma-download niyo no. Di diinan niyo lang ilang seconds yan. Tapos yan makikita niyo lalabas yung nakalagay na download image yan ito to. Yan, i-click nyo lang yan. Yan na, download na yan. Tapos, pag naka-download na kayo nyan, guys, punta na kayo dito sa sa background naman, no? Yung ating gagamitin, yung video background image, yan. Type nyo lang din, video background background image. Yan, no? Pag na-type nyo na yan, click nyo lang din tapos yan na maraming pagpipilian din kayong background no mga guys yan pagpili na kapili na kayo ah uh, click niyo lang din limbawa ito napili nyo. yan diin na niyo lang din ng ilan seconds tapos lalabas na rin yung download image download niyo na rin no saglit lang di ba guys napaka um, basic lang tapos pag naka-download na kayo ng dalawang kailangan natin Siyempre, punta naman tayo dito sa ating CapCut. CapCut apps yan. Kung wala pa kayo nito guys, mag-download na lang kayo sa Play Store. No? Yan, ito yung CapCut yan. Yan yan o. No? Uh, tanapin nyo lang yung inyong CapCut. Tapos, pag wala pa kayong CapCut guys, bali, uh, mag-download na lang kayo sa Play Store. No? Yan. Ito yung ating CapCut. Yan, to Click nyo lang yan. Tapos, Punta lang kayo dito sa may nakalagay na new project. Yan. Click nyo lang din yan. Tapos yun nga. Hanapin lang natin yung ating mga dinownload. No? Unang ating i-click yung ating background. Example lang to guys. Ah. Ito ang gagamitin kong background yan. Tapos i-click nyo lang tong add. Yan. Tapos. Siyempre no guys. Kailangan nyo rin ng maikling video no para sa example para sa pang-sample lang. Tapos, ito, pindutin lang natin yung overlay. Yan, yan. Overlay. Nakalagay. Tapos, add overlay nyo. Tapos, hanap na kayo ng video, no, na gagamitin nyo. Pang example lang, guys, ha. Halimbawa na lang ito. Yan. Add nyo lang. Tapos, tapos, i-ano nyo lang, no. I-adjust nyo lang. Nasaktong-sakto lang dun sa green screen no yan halimbawa na lang ganyan tapos punta kayo ulit dito sa add overlay tapos hanapin niyo naman yung ating dinownload kanina na cellphone green screen yan add niyo lang din tapos pag na-add niyo na guys no maliliitan niyo lang muna tapos punta kayo dito sa hanapin niyo naman yung remove BJ. Yan, ito ito. Yan, remove BJ. Click nyo lang yan. Tapos, i-click nyo lang itong nakalagay na, nakalagay na chroma key. Yan, ito ito ito. Yan, chroma key. Tapos, gilaw-gilawin nyo lang yan. No? Oh. i center nyo lang dun sa may cellphone screen. No? Oh. Tapos, i-adjust nyo lang itong intensity. Tapos, pagkatapos nyo nang i-adjust, pati yung shadow no lagyan nyo ng shadow para kitang kita din guys no yan tapos pag okay na e check nyo lang tong check yan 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 i e check nyo lang yan no yan na tapos ngayon palakihan nyo lang no guys yan palakihan nyo lang yung cellphone screen isasakto nyo lang dun sa ano sa video no no gagawin natin tapos i-adjust nyo rin to onti, no? Yan. Para kung ang kuha na, no? Yan na, no, guys? Dali lang, di ba? Basic na basic. Tapos patuloy nyo lang. Ito, patuloy nyo lang ito kasi example lang naman, eh. Yan. Mali, adjust lang natin ito ng ano, background. Ang ganda ito. Tapos pati itong green screen, no? Adjust na lang din natin. Tapos patuloy nyo na yung video. Kasi ano lang naman to, example lang naman to guys eh. Ayan. Okay na, tapos i-play nyo, no? Nakikita nyo, Ayan na, no? dali lang, di ba? Napaka-basic.